actually, kuha na yun eh, fifteen days na sila na may doon, naglalabanan. Tapos, pang hindi kaya tropa ng mga CAFGU doon, sa may detachment na yun, kumukuha na sniper, kaya yung pinadala lang kami. Tapos yung sabi ng kuwan doon, sabi nga ng detachment commander, uh, sir, tumawag siya doon sa office ng thirty, sir, bakit ito lang padala mo na tao? Bakit dalawa lang? Kulang kami ng ganito, mga bala, yan. Katunayan nga, yung detachment commander doon, na kuwan, na baliw na siya doon, parang na, na kuwan siya, no, padala siya sa, at pinapalitan siya kasi parang na kuwan siya, war.
So, marami kayong mga tinamaan doon.
Ang recorded doon, twenty-one, uh, twenty-one body count doon sa kuwan namin, yung sa buuan na yon, pagkatapos ng eleven days yung kuwan namin doon, na ang ginawa kasi namin, kaya na padami kaming natamaan doon kasi yung mga CAFGU, sila mismo ang kuwan namin, sila mismo ang spotter. Tapos tinatanong namin saan banda nagpapakita yung mga kalaban. Eh, meron ding one hundred meters lang. Dapat nga yung mga ganyan hindi na kuwan eh. Ang, ang kuwan lang kasi yung mga CAFGU, hindi nila si yung baril nila, hindi nila na-practice, siguro hindi nila basta-basta tamaan. May one fifty, two hundred, may five hundred, may ang pinakamalayo na nagpapakita sila nasa six hundred meters. Tapos yung ginagawa namin, kaya marami kami, kaya gumagawa kami ng shooting sticks na bawat kung saan sila nagpapakita, ginudot na namin, tinitik na namin distance ng kuwan, kasi dalawa kami ni Libuon, ni P F C Libuon. Pagka hindi namin naman talaga makuha niya, nakita namin lahat, lahat ng mga CAFGU, sila na mismong nag-i-spot. Pag nandyan yung kalaban, sir, tawagin kami, nandito yung kalaban. Pupuntahan na lang namin doon yung area, tapos titignan kung anong distance, kasi nandun naman kaagad yung namin, nakadop, nakalista naman, i-click mo, i-click na lang namin, kaya doon parang na-neutralize yung kalaban hanggang eleven days yun.
So, palagay ko, ang mga kalaban noon dati is ano, uh, halo-halo rin. May mga Bisaya din, mga Kristiyano na nakahalo ano, uh, sa Moro Islamic counterinsurgency. So, pag sa bagay mo na kita mo na isa pala sa mga ini-snipe mo o isa pala sa mga kalaban mo is ano, isa sa mga kamag-anak mo, hindi ka mag-iisip na ano, tatamaan ng isa sa mga kamag-anak.
Siyempre, tayo mga Kristiyano, naniniwala din tayo sa Panginoon. May konsensya pa rin. Yung, yun nga, Siguro maraming nangyari din sa mga sa akin, sa buhay ko. Yung mga wrist back siguro yun sa akin at saka yung sa kasama ko rin na si Libuon, ganun din, may wrist back. Katapos ng katapos ng putukan, tapos ng gira na yon, mga month later, maraming mga ganyan kasi Kristiyano tayo, naniniwala tayo ng yung tao ay may kuan, tawag ito, ning sagrado sa Bisaya. Eh, nakukonsensya pa rin, pero yun nga, wala man tayong magawa kaya nandun na, alangan naman na kami nga, minsan nagduduyan kami doon sa detachment. Bigla na lang iniisip din kami ng kalaban. Tapos iba, yung wala na, yung area yung detachment na yun, pero wala kang makita na tropa doon sa gitna. Lahat kami may mga overhead bunkers kami doon. Sa gilid lang ng kuwan, gilid lang ng detachment, naka-perimeter kami doon. Tapos may, may kuwan siya, may fortified na ginawa talaga nila pang overhead para hindi matamaan.
Kumbaga hindi ka na dadalawang isip na patayin o tatamaan yung kalaban even though na sa palagay mo is ano, mga biktima lang sila ng mga ano ba, halimbawa, mga parang ma-encourage na lang sila sa mga maling paniniwala.
Yung di wala na kung magawa. Yung nandun sila eh. Kami man din ang tapat-tamaan nila pag uh, kami nag nagre-reply doon. Siyempre, yung unang araw, akala ko nga hindi kuan yun eh. Hindi siya ka-hostile. Kasi nung pinadala kami doon, sumakay kami ng tanner. Yung detachment kasi, kuan siya, passable siya ng sasakyan. Iniisip kami kaagad doon. Na, nakakay kami ng tanner. Nung kuan na, mga distance na na siguro mga two hundred meters, bumaba kami. Nira naman kami ng, inisip man kami nila kaagad fifty caliber. Kasi may tatlong fifty sila, iba-ibang area, fifty caliber. Tapos nung baba namin, hindi ko na, hindi ko makapaniwala na ganun pala. Snipe na kami kaagad. Hanggang sa pagkagabi noon, tingin kami, hindi pa sila, hindi pa nila alam na nandun kami. May dalawang sniper na, na nakakuan kasi thirty din ang nakalagay sa amin doon. Ang hirap, binigyan din kami ng mga parts ng thirty-eight I B. Ang buong akala doon, hindi hindi ma-compromise na kuan kami, galing kami sa Sukum na binadala lang doon para sa sniping operation. Tapos yung kuan, gabi na yon, pumasok yung kalaban doon sa pins nila. Kasi iniikot nila doon ng kuan, inikutan pa ng barbed wire. Tapos may kuan pa sila ng live wire na daanan ng tubig doon sa sa kuan nila, yung Yung bunkers ay nakahukay na yun. May daan ng tubig, exitan ng tubig. Doon din dumaan yung kalaban. Buti na lang yung gwardiya doon. Kasi si yung master, hindi siya hindi niya hinayaan matutulog yung mga tropa niya. Kaya every fifteen minutes siguro, si yung detachment commander sabi niya, uh, mabuhay ang Diyos ni David. Ganun yung kanya para magising yung mga tao. Pag wala sumagot na mabuhay, yan, punta-puntahan niya yan, isa. Eh, siguro, kulang na siya ng tulog, kulang siya ng kuan, yun ang nangyari. Siya parang na-abuse kuan siguro siya. Break ang tawag yan. Basta nawala siya sa sarili. Kaya pinalitan din siya ng detachment commander, pero mga two days before kami nagkuan doon, wala na, hindi na gaano ka ganun ka kuan.
So, yung mga, siyempre may mga kalaban na walang baril na nandun sa area na sumama lang. Kahit alam yung walang baril yung tao na nandun, basta nandun sa area ng ano, yung mga encounter, tinatamaan.
Oo, totoo yun. May mga tao din sila na kuan, pero nauna may baril. Makita namin doon sa may pa, mga palayan, may baril. Tatakbo yan, mga dalawang tao, may baril. Ang kasunod yan, may tatlong tao na walang baril. Pasunod yan, sunod sila doon sa may yung, yung basak, yung palayan doon kasi. Tumatakbo sila mga four hundred meters. Makita namin doon. Ang tumatakbo sila, yung kasunod na kuan na yon, kung makalampas may baril, siyempre wala ka nang ibang magkuan. Kay may kahoy kasi doon na nakaharang din sa akin. Yung sa area ko, may ano din kasi na kahoy na pag nakalampas na siya doon, hindi siya matamaan. Kung swerte lang siya, kung kung pag kung, kung hindi siya ma hindi siya ma diretsuhan ng kuan kasi ang ang spotter si Kapgo. Sir, nandiyan na sir. O sige, abangan ko. Pag daan kasi diyan, yung traffic ang ginagawa namin doon, tinatrap namin yung kuan, saka namin pagka makita siya nandun na pa lubong na, tirahin na namin. Kung minsan matimingan yung mga walang baril, yung ang kuan, matamaan talaga sila. Pero nandun sila sa grupo eh. Ganun din naman yan, papalit-palitan din yan sila ng baril.
So, kahit na walang baril eh, tinatamaan nila.
Matamaan siya kasi nandun man siya kahit wala siyang baril, pero talagang nag-recover din siya. Pag may tamaan sila na kasamahan nila, meron ding walang baril na pumunta doon, tatakbo, bay hilain niya. Wala ka nang magawa kasi nandun man siya. Iabangan man namin kung may patay siya, abangan namin yan, mga fifteen minutes. Meron nang, meron na namang dadaanan, kukunin yung kuan, dalawang tao, hihilain nila yan, mabilis lang. Kaya inaabangan din namin yun pag may wounded sila na ganyan. Siguro, kung wala siyang baril doon, iniwan ba niya sa kasama niya para hindi sila mahirapan sa pag-ibak ng wounded nila o patay nila.
Hindi nyo ba isip na baka hostage lang o Binukod nila para para may pang uh, human barricade sila.
Ay, actually, sa area na yun, clear na yun eh. Sinusunog na nila yung mga bahay, wala nang sibilyan doon. Yung mga sibilyan, naka, kuha na yun, naka-exit na lahat ng sibilyan. Kay yung mga CAFGU doon, sila, sila din mismo yung mga parang civilian volunteer doon na nagka-CAFGU sila kasi mga lupain nila yung area na yun. Sasabi, alam naman nila na kuan, wala na talagang kuan doon. Kaya may grupo sila eh, grupo ng sa kabila, yung detachment na yun, may isang grupo rin doon sa kabila na mga kuan, C B O. Isa, ibang grupo din yun. Tapos yung alam nila na yung area na yun, wala nang kuan, wala nang wala nang sibilyan, nandun na sa evacuation center. Kung meron mang mga sibilyan, yung mga lahat na tao doon, kalaban na yun. Kasi hiwalay sa grupo nila. Sa dalawang grupo lang yun, yung CAFGU ng yung grupo ng detachment at saka yung grupo doon sa kabila na nagba-blocking yung mga uh, mga civilian volunteers. May mga baril din yon.
Sa sitwasyon mo, uh, sa palagay mo, hindi ba naging mahirap para sa iyo ang pagiging isang sniper?
Sa unang-una, uh, siyempre hindi talaga mawala natin yung, kasi minsan nag uh, Kristiyano nga tayo. Di nandun na, i, tapos ko na yung kuha na yun, training na yun, nan, nandyan na yung nakatio ako para dyan. Siguro dahil sundalo ako, dyan ako naka-destino, naka, naka-designate na maging company sniper. Yung mga ganyan, hindi hindi ko na ano yan, hindi ko na iniisip yung anong kuan, basta once nga lumabag ka sa gobyerno, kalaban ka ng gobyerno. Pagka um, pagka kinalaban mo na yung gobyerno, siyempre wala na tayong kuan dyan. Tayo din ang kalabanin nila eh, kasi nandyan tayo sa gobyerno.
Di ba tao lang din sila na kailangan din nilang siguro nagkulang kulang lang sila ng edukasyon o ano, ano bang
Hmm. Kaya nga meron tayong sangay ng gobyerno eh, ay ng ano, ng armed forces. Sa atin sa army, meron tayong C M O, meron tayong sa combatant, meron tayong sa intelligence, yung mga ganyan, naniktik lang. Eh, nandun ako sa combatant eh. Nakita ko na yung kalaban na nandyan na ako na rin ang babarilin nila. Ako na rin ang kuha nila. Kasi nandyan ako. Talagang protektahan ko rin yung sarili ko. May time nga rin na kuan, dumaan na, nagduyan lang ako doon sa gilid ng kuan, mga alas singko ng umaga, ang araw na yun. Butas talaga yung kuan. Kung nakatayo ako doon, kung ay nakaupo lang ko doon sa duyan, sigurado matamaan ako doon. Di wala na, nandun na ako. Kaya siguro I- Ikuan ko na yung best ko para sa ma-resolve yung problema na yan para sa combat, in terms of combat operation.
Doon sa position nyo, di ba may mga CAFGU doon, halo-halo ba doon? Muslim, Christian ba?
Yung CAFGU doon, karamihan Ilonggo, mga kamag-anak ni Kabalinan, yung sundalo, yung katropa din natin.
So may mga Muslim.
May kuan lang, wala, mga karamihan Ilonggo lang yon, Christian.
So paano kayo nagtitiwala sa mga uh, kasama nyo na CAFGU na nandun sa lugar?
Uh, yung pagtitiwala namin buo talaga kasi yung lupain na yon, ang gusto nga ng mga, ang ipinaglaban ng M N doon, I M I L F, na Bangsamoro Islamic Armed Forces, ang pinaglaban nila doon, lawakan nila yung area nila sa kuan, lawakan nila yung area niya sa E R, E R M M. Tapos masaklaw yung kuan nila, lupain nila, kaya buong tiwala namin na talagang hindi din sila, talagang yung mga CAFGU na yon, aayon din sa amin yon kasi dinipensahan nila yung lupain nila eh. Kaya yung kuan, tiwala namin sa kanila, buo din. Sila pa nga mismo ang nagkuan eh. Sila pa nga, kung minsan mismo, sumasama pa nga sila sa amin paglabas ng kuan. Sir, dito tayo, sir. Sila pa nga nagtuturo sa amin kung saan magandang pwestuhan, saan banda mas uh, advantage yung sundalo. Kasi kung minsan, lumalabas din kami sa detachment, hindi lang kami lahat nakakulong doon na dalawa. Kung minsan may times din na umaga, madaling araw, hapon, ganyan, gumagala na kami, mga may six days na siguro kami doon sa area na sa detachment na yun. Mga medyo na alam na namin yung kuan, paligid. E, ginawa namin, minama, mina, nilabas-labas na din namin yung kuan namin, yung dala namin na may sniper rifle.
So hindi sa inyo, sa sa detachment na yun, ilang beses din kayo hinaras ng I B?
Siguro may sa isang araw may dalawang bisis. Tapos minsan ang haras kasi nila, kuan lang, uh, murtarin nila yung detachment. Tapos may isang bi, may last, yung pinakalas na, yung haras nila na, na talagang nagpapakita na sila. Pero may support na kasi doon, parang may plano na kasi na i-clear na yung area. Kaya yung meron ding taga I B doon, yung I B na yun na nagsuporta doon sa detachment, pero malayo sa amin. Yung time na yun, lumalabas na sila, maramihan. Parang nilalapitan na nila yung detachment. Pero yung kuan doon, may mga sasakyan man yung kuan din, yung mga I B doon ng yung, yung kuman, ay yung tawag na kuan yan, yung yung E P C, may mga E P C sila na mga maliliit. Scorpion, may mga dala silang ganun. Kaya nung time na yun, nagpapakita sila, ilang gusto nilang kunin yung kampo na, yung last na yon. Pero ang basis na kuan sila, may abot, abot zero ng sa dalawang araw, may ay sa isang araw may dalawang bisis. Minsan isa. Meron ding time na sa isang araw absent din sila, pero magpapakita sila doon sa malal- malayuan. Kami naman ang magkakuan sa kanila. Kami naman ang titira.
So sa detachment na yun, ilan kayong mga sniper?
Dalawa lang, dalawa lang kami ni P F C galing sa Sukom.
So paano yung nagiging technique nyo doon para, di ba siyempre kakain ka, or sabay ba kayo nag-aantay, nag-sniping din?
Uh, hindi naman sa lahat na oras na may kuan nagpapakita. Ang ginawa lang namin, yung shooting sticks namin, nakaposisyon na yon, tapos pabantayan namin ng kapgo. Kaya may sabi, isang kapgo, "Sir, dito na area sir, diyan sila nagpapakita." O sige, diyan pala. Mga i-estimate, ikuha na namin yan, i-dope na namin. I re, gaw, magkuha na kami ng range estimation, tapos isulat namin sa papel para hindi talaga siya, hindi kami makuan, hindi pabilisan ba. Tapos yung tao na yon na siya ang nagtuturo na diyan palagi, sige ikaw bantay ng kuan na yan, area na yan. Tapos doon sa kuan, lahat ng mga shooting sticks namin, mga abot siguro ng sa buong perimeter ng kuan, may mga mga sobra sampu din siguro na shooting sticks na ginawa namin. May mga taong nagbantay-bantay doon. Tapos tawagin na lang kami pagka, "Sir, dito sir, may kuan, may nagpapakita na," takbuhin na lang yan. Click mo na diretso kaagad yung kuan mo, yung elevation turret.
So dumako ulit tayo sa mga kalaban, no? Ah, sa mga tinatamaan nyo, siyempre may mga pamilya din doon, may mga pamilya din sila, di ba? So hindi ka ba naawa sa mga pamilya ng mga pinapatay mo?
Kung pag pairal kasi natin yung emosyon, emosyon, siyempre tayo Pilipino emosyonal. Kung ipapairal natin sa gitna ng labanan, baka walang kuan yan eh. Hindi yan siya ma, hindi natin ma-resolve yung problema kung lahat na lang na kuan, hindi natin sila, hindi natin matulungan kasi kung hindi natin i-impose sa kanila yung karapat-dapat para sa punishment na yan, yung ganyan ang gagawin natin sa kanila, lalong lumala yan sila, lalong hindi nila tayo kuan yung gobyerno. Baka magsakay na lang tayo ng six by, batuhin pa tayo dyan sa loob tayo ng six by. Kaya sa time na yon, Siguro pagkatapos na, pwede mo sa akin na maisip ko pagkatapos na, yung magdadasal na lang ako, maghingi ng tawad. Kasi nandun na sila eh. Hindi na, kung ako, kung pabayaan ko pa rin sila, dahil lang sa naawa ako sa kuan nila, dahil nabayaran lang sila ng mga commander nila. I, hindi sa time na yon, hindi dapat doon, hindi dapat doon i kuan, i ipaintindi sa kanila yung mga ginagawa nila na kuan, hindi dapat sa maawa tayo sa kanila.
Besides sa pag-snipe ng ah, mga kalaban, ano pa ba yung mas magandang gawin para hindi hindi ganun ka kuwan yung mga pagpuksa ng kalaban ba na naglalakad na lang sila na walang kamuwang-muwang, bigla na lang ano, bigla na lang tatamaan, mamamatay na wala na walang hindi nila alam yung kung
Ang kuan diyan, kasi nandun sila, kalaban talaga sila. Pero kung maganda yung plano ng strategic plan ngayon ng gobyerno natin, yung sa yung yung I P S P, maganda maganda siya. Pero kung nandun na talaga sa area na ikaw na rin ang nakataya doon, buhay mo na rin, i set aside mo na siguro yun pag nandun na. Pag kuha naman, may peace time na naman, siguro yung mga kuha na naman yan, yung papasok na naman yung